Nitong mga nakaraang linggo, parang nanonood ng isang live telenovela ang buong Pilipinas. Ang kwento, parang cross-over ng My Amnesia Girl at Meteor Garden na may halong suspense at mystery. Naging comedy pa nga at some point. Ang siste kasi ng kwento, si Sanchai nagka-amnesia. Pagkatapos naman magka-amnesia, naging tiktik ang main characters sa ating telenovela of the year. Bamban Tarlac Mayor Alice Leal Guo as Sanchai, Teacher Rubilyn, Senator Risa Hontiveros at si Lin Wen Yi. Kung hindi mo nasubaybayan ng buo ang telenovela, don't worry, i-rewind natin yan dito sa The Competitive Investor Channel. Kaya bago tayo magkalimutan, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-like ang aming video. Uumpisahan natin ang ating kwento sa mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operators. Ang POGO ay mga Philippine-based online gambling companies na ang pangunahing parokyano ay mga customers sa ibang bansa. Sa madaling salita, nandito sa Pilipinas ang kanilang mga opisina, headquarters at syempre pati na rin ang kanilang mga empleyado o workers. Maaari itong ihalintulad sa mga B P O companies kung saan ang manpower ay nakabase dito sa Pilipinas pero ang siniserbisyuhan ay mga dayuhan sa ibang bansa. Ang kaibahan nga lang, ang POGO ay purely online gambling. Ang POGO ay pangunahing dinala ng mga Chinese expats. Tumaas ang bilang ng mga POGO at Chinese expats dito sa Pilipinas noong administrasyon ni Rodrigo Duterte, na kilalang may mainit na relasyon sa Chinese government. Ngayon, ano ang issue natin dito kung noon pa man ay may gambling o pagsusugal na? Kasabay kasi ng operation ng online gambling dito sa Pilipinas ay ang operation ng love scams, online prostitution, hacking at human trafficking. Sa mga na-raid na POGO hubs, nadiskubre pa nga na ang ilan dito ay isang sex den at mga torture chamber. Bukod pa rito, dahil nga sa tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, naging issue na rin dito ang national security at soberanya. Dahil nga pugad ng hacking ang mga POGO hubs dito sa bansa, marami ang nababahala na ginagamit na ito ng gobyerno ng China para manmanan o mag-surveillance sa ating bansa para tayo ay sakupin. Lalo pang naging mataas ang suspetsya ng ilan nating kababayan dahil sa strategic location umano ng mga POGO hubs. Ang karamihan kasi sa mga ito, kalapit lang ng military bases, police stations at iba pang government agencies sa bansa. Talamak ang POGO hubs sa Cavite, Bulacan, Pasay, Cebu, Cagayan de Oro, Pampanga, Pangasinan at Tarlac. Dito na nga nalagay sa spotlight ang tahimik na bayan ng Tarlac. Dahil sa mga ilegal na gawain na kakambal ng POGO Hubs, ang marami sa mga ito ay na-raid ng pamahalaan. Last February twenty twenty-three, ang Hongsheng Pogo sa Bamban ay ni-raid. Tatlong buwan pagkatapos, ang Zunyuan na nasa Bamban din ang siya namang ni-raid. Muling ni-raid ang Zunyuan nitong Marso ngayong taon. Ang Hongsheng ay napag-alamang involved sa fraudulent cryptocurrency investment operations. Samantalang ang Zun Yuan naman ay na-raid dahil sa alleged human trafficking at serious illegal detention. Na-recover din sa Zun Yuan ang mga paraphernalia na magdidiin sa hub na ito para sa love scam modus. Bukod dito, tugma rin ang posisyon ng Baofu Land Development, ang compound kung saan nakatayo ang Hongsheng at Zun Yuan sa sinasabing strategic position ng mga POGO sa bansa. Ang Baofu compound kasi ay nasa bakuran o likod bahay lang mismo ng munisipyo ng Bamban. Sa pag-iimbestiga pa ng pamahalaan, matitrace ang Hongsheng at Zun Yuan bilang nasa likod ng surveillance activities at hacking sa ilang government websites ng bansa. Kasama rin na na-recover sa Zun Yuan ang mga dokumento na nagpapakita ng possible links ng POGO sa mayor ng Bamban. Dito napapasok si Sanchai, este si Bamban Mayor Alice Leal Guo. Si Alice Leal Guo ay ang first female mayor ng Bamban, a second-class municipality in Tarlac. Sa mga dokumento, makikita umano na isa si Mayor Alice Guo sa may-ari ng Baofu Land, ang lupa o complex kung saan nakatirik o nakatayo ang Hongsheng at Zun Yuan. Bukod dito, si Guo din umano ang nag-apply ng license to operate para sa Hongsheng Gaming Technology Incorporated. Mariing iginiit ni Mayor Alice na siya ay may kinalaman sa POGO operations at isa sa mastermind ng POGO. Ayon kay Mayor Alice, binenta niya ang kanyang seven point nine hectare land sa Bamban sa mga Chinese na naghahanap ng lupa sa karatig bayan ng Tarlac para pagtayuan ng POGO. Ang seven point nine hectare na lupa ay nabili ni Guo noong twenty nineteen for eleven point eight million pesos o one hundred fifty pesos per square meter. Ang seven point nine hectares na lupang ito ay siya na ngayong Baofu Land Corporation. Ayon pa sa Special Ordinance number fifty-nine twenty nineteen, si Alice Guo rin ang nag-file ng request para i-reclassify ang nasabing lupa from agricultural to industrial, commercial, and residential land. Taliwas sa unang sinabi ni Mayor Alice na kanyang ibinenta ang kanyang seven point nine hectare land sa mga Chinese, lumabas sa pag-iimbestiga na isa si Mayor Alice Guo sa incorporators ng Baofu Land Development. Kasama niya dito sina Zhang Ruijin at Lin Baoying bilang incorporators. At napag-alaman ng The Competitive Investor Channel na sina Zhang Ruijin at Lin Baoying ay convicted for the three billion U S dollar money laundering case, the biggest money laundering case in Singapore's history. Ngunit ayon kay Alice Guo, wala na umano siyang pag-aaring lupa sa Baofu. Nag-divest o binenta ni Guo ang kanyang shares bago pa man daw siya tumakbo bilang mayor noong twenty nineteen. Hindi rin umano alam ni Guo ang tungkol sa criminal charges ni Zhang at Lin. Ang paglitaw ng pangalan ni Alice Guo sa mga dokumentong ito ang nagbigay daan para siya ay imbestigahan ng Senado. Mula rito, unti-unti na ring nabuksan ang mga misteryo ni Mayor Alice Guo. Hindi nakatulong sa kaniyang kaso o pagkakadawit sa ilegal na operasyon ng mga Pogo ang very Chinese-sounding name ni Mayora. Mayor Alice Guo's surname indicates that she has Chinese ancestry. Maaring siya ay pure Chinese or at least a Chinoy. Hindi naman nabago sa ating mga Pilipino ang mga kababayan nating Chinoy o mga Pinoy na may lahing Chinese. Ang isa sa kanilang magulang ay Pinoy at ang isa naman ay Chinese. Pwede rin namang parehong half Filipino and half Chinese ang parehong magulang. Chinoy rin ang tawag sa mga pure Chinese na dito na pinanganak at lumaki sa Pilipinas dahil mula sa kanilang mga magulang hanggang sa kanilang mga ancestors dito na ipinanganak sa Pilipinas. Sila mga Chinese family na ang kanilang mga ninuno ay nag-migrate dito sa Pilipinas noong pang panahon ng mga Espanyol. Kaya naman, undoubtedly sila ay mga Pilipino classified as Chinoys. Marami ang ganitong kaso sa mga elite Chinoy businessman. Ayon sa mga Senate hearings at mismong sa pag-amin ni Mayor Guo, she falls under our first instance of Chinoys. Isa sa magulang niya ay Pinoy habang ang isa naman ay Chinese. Ayon kay Guo, ang kanyang ina ay isang Pinay habang ang kanyang ama ay Chinese. Sa kanyang pagdidiin, sinabi niya na ang kanyang ama ay Chinese passport holder. Sa mga hawak na dokumento ng Senado, kinilala ang ama ni Mayor Guo na si Angelito Guo o may Chinese name na Zhang Zhongguo. Ngunit sino naman ang ina ni Mayor Guo? Ito ang isa sa kinwestiyon ng marami. Totoo nga kayang Pinay ang ina ni Mayor Guo? Sino si Miss Leal? Ayon sa interview ni Alice Guo kasama ang veteranang journalist na si Karen Davila, hindi kilala ni Alice Guo ang kanyang biological mother. Ni minsan na hindi niya raw ito nakausap, nakasama o nakita man lang. twelve years old na umano siya nang malaman niya ang pagkatao ng kanyang ina. Ayon naman daw sa kanyang ama, who we can assume is Mister Zhang Zhongguo o Angelito Guo based on court evidences, ang biological mother ni Mayor Alice ay ang dati nilang kasambahay. Ang ibig sabihin lang nito, love child o anak sa labas ng kanyang ama si Alice Leal Guo. Ang kanyang pagiging love child ang isa sa main reason bakit umano siya lumaki at tila itinago ng kanyang ama sa kanilang farm sa Tarlac. Ayon sa nakuhang birth certificate ni Mayor Guo mula sa P S A o Philippine Statistics Authority, Amelia Leal ang ngalan ng sinasabing biological mother ni Alice. Oh, kung nakarecord na pala o nakalagay na sa P S A ni Alice Guo ang pangalan ng kanyang biological mother at isa itong Pilipino, eh ano pa ang dapat questionin sa kanyang citizenship? Nang silipin kasi ang record ng P S A, walang nakarehistro o walang Amelia Guo sa Pilipinas. Gayun din, walang record ng naganap na kasal ni na Angelito at Amelia Guo. O kahit nga death certificate ay walang nahukay na Amelia Guo sa records ng P S A. Ayon kay Eliezer Ambatali ng Philippine Statistics Authority, maaaring si Amelia Guo ay hindi nag-e-exist o hindi naman daw kaya ay hindi lang talaga nagrehistro o hindi nakarehistro sa P S A. Isa pang dapat nating tandaan, competitive fam, late ang registration ng birth certificate ni Mayor Alice Guo. Siya ay nasa pagitan ng edad na seventeen years old nang siya ay magkaroon ng birth certificate at opisyal na nai-record sa Philippine Statistics Authority. Isa sa mga bagay na kino-question ng marami. Nang tanungin si Mayor Alice bakit siya ay seventeen years old na nang siya ay mag-record, at magkaroon ng birth certificate, ang sagot ni Mayor Alice Guo, ah, uh, Your Honor, hindi ko po alam. Dagdag pa rito, bago pa man kwestiyonin ni na Senator Hontiveros at Gatchalian si Guo tungkol sa kanyang birth certificate, kinwestiyon na nila ang hospital records ni Guo simula nang siya ay panganak. Bukod kasi sa late registration ng kanyang birth certificate, wala ring nakitang hospital birth record ni Guo. Pagpapaliwanag naman ni Guo, sa loob ng kanilang farm kasi siya ipinanganak at midwife ang nagpaanak sa kanyang ina. Sa hearing naman sa Senado, pinangalanan ni Senator Sherwin Gatchalian ang isang Lin Wen Yi, isang Chinese national bilang siyang tunay na ina ni Mayor Alice Guo. Ayon sa senador, si Lin Wen Yi ang ipinakilalang ina ni Guo nung sila ay nasa Valenzuela pa. Agad namang nilinaw ni Alice Guo at Nancy Gamo, nagpakilalang former consultant ni Guo, na si Lin Wen Yi ay kinakasama o girlfriend at business partner lang ng ama ni Alice Guo. Mariin nilang pinabulaanan ng paratang ni Senator Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian na si Lin Wen Yi ang kanyang biological mother. Ang pangalang Lin Wen Yi ay lumutang bilang isa sa co-incorporators ni Alice Guo at kanyang ama sa kanilang mga negosyo. Kasama sa mga negosyong ito ang sinasabing farm kung saan lumaki at itinago umano ng kanyang ama si Alice. Bukod sa farm, mayroon ding embroidery, meat shop, slaughterhouse at seed genetics business ang pamilya Guo. Base pa sa pag-iimbestiga ng Senado, iisa lang ang address na ginagamit ni Lin Wen Yi, Angelito Guo at Alice Guo. Kasama rin umano nila sa iisang bubong ang mga umano'y kapatid ni Alice Guo. Sa records, pinangalanan ng kapatid ni Alice Guo na sina Seimen Guo at Sheila Guo. Taliwas ito sa naunang sinabi ni Alice sa Senado na mayroon lamang siyang isang half-brother sa kanyang ama at hindi niya ito nakakasama o kakilala. At siya rin daw ay nag-iisang anak ni Angelito Guo sa kanyang ina na si Amelia Leal. Ayon pa sa birth certificate ni na Seimen at Sheila Guo, hindi sila half-brothers o sisters dahil si Amelia Leal din ang kanyang ina. Isa pa sa na-reveal tungkol sa mga kapatid ni Alice Guo ay hindi rin totoo na hindi niya kilala o nakakasama ang mga kapatid dahil ayon sa records ng Bureau of Immigration, nakakasama ni Guo ang kanyang mga kapatid sa paglabas sa ibang bansa at nakalista rin ang mga ito sa business records ng kanilang pamilya bilang incorporators. Bukod sa dubious birth certificate ni Mayor Alice Leal Guo, ipinagtataka rin ng marami ang kawalan niya ng school records. Ayon naman kay Mayor Alice, siya hindi nakapasok o nakapag-aral sa isang formal school dahil sa pagtatago umano sa kanya ng kanyang ama sa farm nung siya ay bata pa. Ang tanging schooling na natanggap daw niya ay ang pagtututor sa kanya ng isang nagngangalang Teacher Rubilyn. Dahil sa kanyang revelasyon na ito, hindi na lang ina ni Mayor Alice Guo ang isang malaking question mark. Natanong tuloy ng marami sa atin kung totoo ba talagang merong Teacher Rubilyn o gawa-gawa lang din gaya ng marami sa kwento ng Mayora. Sa pag-oobserba ng ilang netizens, naniniwala naman umano sila na may isang teacher talaga na nagtuturo noon kay Mayor Alice Guo sa loob ng kanilang farm. Maari daw kasi na ang farm na sinasabi ng mayor ay isang farm o school kung saan sinasanay ang mga spy at assets ng China mula pa pagkabata. Ito rin daw siguro ang dahilan bakit naging isang may amnesia girl si Sanchai at wala siyang maalala sa kanyang pagkabata o childhood. Isa rin kasi sa napuna ng mga netizens ang accent at pananalita ng mayor. Halata umano ang Chinese accent nito. Halata rin na bagamat fluent sa Tagalog, hindi siya isang native speaker. Kumbaga, pinag-aralan o natutunan lang niya ang Filipino o Tagalog. Maging ang accent ng mga Tarlaqueño ay hindi mo rin daw maririnig sa mayora. Maaari ngang si Teacher Rubilyn na nagsanay sa mayor para maging bihasa sa Tagalog ala native speaker. Dahil dito, lalong tumibay ang paniniwala ng marami na isang ang asset o spy ng China si Mayor Alice Guo. Sa pag-iimbestiga ng The Competitive Investor Channel, napag-alaman namin na may koneksyon si Mayor Alice Guo sa Red China Communist Party. Ang China Communist Party o ang Communist Party of China o C P C ay ang founding and sole ruling party ng China. Ito ang paksyon na namumuno ngayon sa China. Siyempre, key figure ngayon ng C P C ang President of the People's Republic of China at General Secretary ng C P C. Ayon sa report ng Epoch Times, isang media group sa New York na kilalang kritiko ng C P C, si Alice Guo ay kasama o bahagi ng C P C Money Laundering Enterprise at ang pamilya Guo ay masugid na taga-suporta ng Communist Party of China. Sa kanilang pag-iimbestiga, ang ama ni Mayor Alice na si Zhang Zhang Guo o Angelito Guo ay honorary advisor ng Manila-based Philippine Chow Tai Association. Kumalat din sa iba't ibang Viber groups at sa Reddit ang congratulatory message o poster para kay Mayora galing sa Hong Kong Chow Tai Guo Clan Association at Hong Kong Chow Tai Association. Makikita pa sa isang congratulatory poster ang mensahe na si Mayor Alice Guo ang first Chinese mayor of the Philippines. Ang mga nabanggit na association ay dinescribe ng Epoch Times bilang Red Family Association. Ang mga asosasyon na ito ay bahagi umano ng United Front na isang malawak na network ng mga Chinese association sa buong mundo na umaaktong galamay ng C P C galing sa mainland China. Ang pagkakaupo ni Alice Guo bilang mayor ng Bamban ay consistent sa objectives ng C P C United Front. Sa report na ito, mariing diniin si Mayor Alice bilang asset ng Communist Party of China. Sa ating salita, si Mayor Alice Guo ay parte ng tanim-tao operandi ng C P C. Ayon pa sa Epoch Times, bilang asset ng C P C United Front, ang mga kagaya ni na Alice Guo ay nakakatanggap ng economic incentives gaya ng kapital, pangnegosyo at designer o luxury items. Makikita naman natin na hindi kulang sa luxury items ang Mayora. Ang isang outfit nga ng Mayora nagkakahalaga in total ng fifteen million pesos. Makikita ang Mayora na nakasuot ng Ralph Lauren dress na may price tag na fifteen thousand pesos, Hermes Oran sandals na nagkakahalaga ng thirty-five thousand pesos at Bulgari jewelries. Ang Bulgari Serpenti Viper necklace pa lang na suot ng Mayora nagkakahalaga na ng twelve million pesos. Samantalang ang kanyang Bulgari bracelet at ring ay nagkakahalaga ng two million seven hundred thousand at six hundred seventy thousand. Sa vlogs at Instagram account ng mayor, makikita rin ang kanyang mga suot na Louis Vuitton blouses at shirts, Gucci bag, Chanel bag at Dior. Afford naman daw ng Mayora ang ganitong klaseng lifestyle dahil ayon sa kanya, kumikita ang kanilang business. Hindi sa fashion nagtatapos ang luxury lifestyle ng Mayora. Sa pag-iimbestiga ni Senator Risa Hontiveros, Mayor Alice Guo owns sixteen vehicles. Ilan dito ay luxury cars, S U Vs, pickup trucks, closed van at dump trucks. Ilan sa luxury cars na ito ay ang McLaren six twenty R na nagkakahalaga ng sixteen point eight million pesos. Dininay ni Mayor Alice na sa kanya ang McLaren six twenty R at maging ang Rolls-Royce na nakita sa isa sa kanyang Instagram pictures. Nirerentahan lang umano niya ang nasabing sports car. Ang sixteen vehicles din daw na nabanggit ni Senator Hontiveros ay hindi niya asset. Ito raw ay parte ng kanyang negosyo na West Cars, isang buy and sell. Kung ang luxury car ay tinanggi ni Mayor Guo, ang helicopter naman ay inamin ng Mayora na dati niyang pag-aari. Ang nasabing helicopter ay nagkakahalaga ng sixty million pesos. Ngunit ayon sa Mayora, ang helicopter ay para sana sa kanyang air taxi business. Hindi na rin umano niya pag-aari ngayon ang helicopter at nabenta na niya sa isang British company bago pa man siya sumabak sa politika. Sa kabuuan, ang total net worth ni Mayor Guo ayon sa kanyang S A L N o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ay one hundred seventy-seven point five million. Ang kanya namang assets ay nasa three hundred sixty-seven million at liabilities of more than one hundred eighty-nine million pesos. Kasama sa assets and liabilities na ito ang anim na properties sa Marilao, Bulacan, dalawa sa Bamban at isa sa Capas, Tarlac. Isa pa sa asset ng Mayora ang kanyang membership sa ultra-luxury resort na Balesin. Bagamat ganito kalaki ang net worth ni Alice Guo, hindi siya gumastos ng milyon sa kanyang kampanya last twenty twenty-two elections. A total of one hundred thirty-four thousand six hundred ninety-three lang ang naging kabuang ginastos niya sa kampanya. Isa ito sa pinagtataka pa ng marami. Isang neophyte o baguhan lang sa politika si Guo. Bago siya naging mayor ng Bamban, wala siyang ni isang experience sa politika. Ikinagulat ng marami na nanalo ito laban sa mas sikat na kalaban niya na si Joey Salting. Nanalo si Guo sa dikit na laban na sixteen thousand five hundred three votes laban sa sixteen thousand sixty-three votes ni Salting. Sa mabigat na akusasyon kay Mayor Alice Guo nitong June four, twenty twenty-four nga ay pinatawan na siya ng ombudsman ng six-month preventive suspension kasama ang dalawang iba pa. Sa kanya namang statement, muling pinanindigan ni Alice Guo na siya ay inosente at handa siyang makipag-cooperate sa mga otoridad. Naging tampulan man ng memes at katatawanan ng Issue na ito, hindi tayo dapat maging kampante. Mukha man itong isang palabas mula sa isang teleserye o Netflix series, ito ay nangyayari ngayon sa totoong buhay. Mas lalo pa itong nakakabahala dahil ito'y nangyayari sa sarili natin mismong gobyerno. Inosente man o hindi si Mayor Alice Guo sa mga paratang sa kanya, maging tanda sana ito na dapat tayong maging mapanuri, maging makilatis sa mga uupo at nakaupo na sa ating pamahalaan. Till our next episode, Competitive Fam.